Kung kayo'y naghahanap ng magarbong damit na isusuot para sa mga dadaluhan niyong mga formal events, gaya po ng halimbawa ay kasal, debut, prom night, homecoming dance, black tie events, o yung kahit ano pa mang bigating okasyon, meron kaming mai-recommend na lugar para po sa inyo lahat. Doon po sa bayan ng Pandi ay may matatagpuan kayong one-stop shop para sa inyong formal na wear needs o yung mga isusuot na kailangan na may magandang kalidad, ngunit pasok, swak sa budget nyo. Sa ganda ng pagkakagawa ng kanilang mga gowns, yung barong, yung suits, o yung magmumukha kayong talagang mga nagagandahang mga lakan at lakambini kapag ito'y inyong naisuot. Kaya tara na po at pasyalan natin ang the Home of World-Class Gowns and Barongs dito po sa Bulacan, ang Disenyo Pandi. Dito lang sa Galing Bulacan.
Filipiniana at Barong. Ito ang ating katangi-tanging pangbansang kasuotan na kadalasan ay sa mga magagarbong okasyon natin nakikita ay maipagmamalaking gawang Bulacan. Kung nais nyo ng dekalidad, detalyadong burda, elegante, exclusive design at custom-made na Filipiniana gowns, barong at suits, tara na at mamili sa Disenyo Pandi.
So, ang Disenyo Pandi Wedding Depot po ay naitayo noong 2018. January 31 kami nagkaroon ng inauguration. Bakit ba meron tayong Disenyo Pandi Wedding Depot? Unang-una po, gusto naming maipakilala yung mga gawa ng mga members ng Bagong Barrio Multipurpose Cooperative. Ito nga po, ang ating pong Disenyo Pandi Wedding Depot ay mayroong more or less 50 stalls na ang may-ari po nito or ang may rights ay ang mga member ng kooperatiba. Mga Filipiniana, gowns and barong na pangkaraniwan naman pong kailangan ng ating mga Pilipino, lalo na po sa mga buwan ng wika at sa buwan naman po ng mga kasal. Ay, lahat naman po ng buwan ay may ikinakasal at mga debut na kailangan ng mga gowns na nandito niyo po makikita sa Wedding Depot. Ito po ay isa para makilala din po ang ating bayan, ang bayan ng Pandi.
January 8 to 2021, nag-start po ako dito sa Disenyo Pandi. Then after po nun, 2 years na po ako, eto na po, dumami na po <laughs> yung items ko. Ang bestseller ko is eto po, yung mga Maria Clara tsaka Filipiniana gown. Start po tayo ng 3,500 up to 6,000. Depende po kasi sa design tsaka sa tela. Invite ko lang po kayo dito sa Disenyo Pandi, B3, second floor, in front po mismo ng Disenyo Pandi. Meron din po pala akong FB page, G-Label. At ang cellphone number ko po ay 0999-222-0332. Maraming salamat po.
Etong store namin, hindi to inaasahan. 26 years old ako nung nag-start akong mag-business. Then, ngayon, magpa 5 years na yung shop namin and still, ayan, mapapansin nyo naman, bongga. <laughs> Dito sa amin, sa boutique namin, ang pinaka-bestseller talaga namin is bridal gown and groom suit. If you have any concern, feel free to ask and drop sa aming physical store located at Disenyo Pandi Wedding Depot, stall number B19. Open po kami daily and also we have Facebook page, search Love Nest Boutique, Instagram account, and then TikTok account, and we also have Shopee and Lazada. Search Love Nest Boutique.
Sa mga kababayan po natin, sa mga taga Bulacan at sa iba pang lugar sa Pilipinas, inaanyayahan po namin kayo na pumunta sa aming pinagmamalaking Disenyo Pandi Wedding Depot na matatagpuan po dito sa Bagong Baryo, Pandi, Bulacan, na marami po kayo mapagpipilian, lalo na po ang mga Pilipiniana, barong, gowns po sa lahat ng pangangailangan meron dito.